Si ano, si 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 balik mo. One, two, three.
Ay. Wow, ang sarap.
Saan mo naman kumain? Parang hindi. Oo, dali na.
Pakita kaloy, yuko kaloy, yuko.
Oo.
Harap dito, harap dito.
Oo.
Harap dito, harap dito.
Hindi na may dyan. O, ito na. O, ito na. O, ito na.
Kailangan natin. Wow! Wabe.
Harap dito, harap dito.
Bukas natin yung cheese.
Harap dito, harap dito.
Ah, ito na.
Sige na, sige na.
Ayan, ayan.
Parang kaya na naman namin. Kaya na namin. Tawel ko, kunin mo yung tawel ko.
<laughs>
Basahin mo din, basahin mo din.
Ay, basa ako sa bag, sa bag, sa bag.
Yan na, yan na, yan na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Una.
Ayan, ayan.
Tayo muna, tayo muna, pagpag, pagpag.
Una tayo. Una. Upo.
Opo.
Upo ka lang ha. Kakain ka ng marami.
Ayoko na.
Sige na, sige.
Ayan, ayan.
Sayang yung lima.
Hindi na ako eh.
Sayang yan, sayang.
Sayang yung lima, sayang yung lima.
Sayang, ah.
Sige na, sige na.
Ah.
Na.
Hindi na ako.
Ah.
Hindi na lang.
Hindi na kasi.
Malakoti.
Sige na, sayang yung lima.
Huwag mo harangan ng kamay mo. Bitawan mo ng kamay mo.
Maalat ng
Hindi, dadandahanin ko na lang. Dadandahanin.
O, dahan, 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 dahan. Sige na. O, wag yung cheese.
O, sige. Tatanggalin ko yung mga tita. O, wala yan. O, walang stick. Konti lang.
Meron pa rin
Eh, sa kamay ko lang nakadikit yun eh.
Wala niya, ayaw.
Hindi ko naman ano yung kamay ko. Sige, ano lang. Oo, oo, oo. O, ayan. Wala.
<laughs> Yung kamay naman, tama na, tama na, yung kamay naman.
Ito na, ito na, ito na.
<laughs> Wala na, last na, last na.
Uy, kaya Bro. Ito na, ito na, ito. Walang piso. Konti lang, oh.
O, bigay mo na sa kanya. Ikaw na, ikaw na mamaya, ikaw na mamaya magsubo niyan. O, ito na lang, last.
Una. Ay, gago. Nagko ko yun. Tako na ito. Wala nang chicken.
Last, last, last.
Last na lang. Upo mo lang ito kamay ko. Hindi, dinadala mo na to.
Ayoko na.
Ito, silatin mo na lang to. Hindi na lang.
Yan na lang, yan na lang. Yan na lang.
O, silatin mo na lang. Ito na lang, nagsisilatin mo na nga lang eh.
Sige na.
Tapos mag-uusap na.
Yan na lang, yan na lang. Yan na lang. Ay.
Sila. Sige na.
Para makita ko sa video.
Kaya lang dati, ganun-ganun ka pa.
Sige na, yung C D bukas para sabay-sabay na.
Ganun. Oo nga. Wala na. Wala, sayang lang naman ako eh.
Ay, puta. Yung C D, ibis na, okay yung C D, bibigay ko lang sa'yo bukas eh. Sige na. Yan na lang, last na yan, last na.
Dilaan mo na lang, dilaan.
Bukas eh, harangan nyo, harangan nyo.
Tago, tago, tago.
Ayoko na.